May mga tao at sitwasyon na sobrang nakakapagod paulit-ulit. Minsan kahit gaano mo sila mahal o gaano mo gustong ayusin ang lahat, hindi na talaga nagwo-work. At dito mo maiintindihan, ang pagpapatawad hindi laging kailangan may pag-uusap, paliwanag o pagbabalik. Pwede kang magpatawad ng tahimik. Ibig sabihin, pinapalaya mo ang bigat sa puso mo, yung galit, tampo at sakit. Para hindi ka na maubos araw-araw, hindi mo na kailangan ibalik sila sa buhay mo para lang masabing naghilom ka. May mga tao talagang mas mabuting patawarin mo mula sa malayo, hindi dahil masama sila kundi dahil mahalaga ang kapayapaan mo. Kapag patuloy kang bumabalik sa nakakasakit, ikaw ang nauubos. Pero kapag pinili mong mag-let go, doon nagsisimula ang totoong healing. Forgiving in silence is self-care. Pinoprotektahan mo ang puso mo, tinatayuan mo ang boundaries mo, at ipinapakita mo sa sarili mo na deserve mo ang tahimik na buhay na walang drama at paulit-ulit na sakit. Hindi ito tungkol sa pagtalikod sa tao. Tungkol ito sa paglapit sa sarili mo, sa kapayapaan, sa respeto at sa mas magandang buhay.